Makikita nyo, meron na siya. Oh, may birthday po kami dito. Control niya yung temperature because of the heat not here.
And ayun guys, nandito na naman tayo again. Welcome to the vlog, AndreaJej TV. And for today's vlog, as usual, garden update. Nandito tayo ngayon sa Home Depot. Kasama natin si Andrea.
Hi guys!
And yeah, may bibili na naman siya para sa kanyang garden. Ano yung bibili mo, Hal? Wait, itatapat ko sa kanya guys ah. Ano yung bibili mo, Hal?
Bibili ako ng pang raised bed garden cover ko. So yun. Para i-protect natin yung mga plants natin, their cover. Go-cover na, ano yun, yung parang stand.
Parang bahay na yun. Ayan.
Parang ganun na nga.
<laughs> What? Ba't mo ka-cover?
Kasi, importante yun para sa mga pests, sa lamig.
Ha? What?
Protection sa lamig, sa cold.
Okay.
Kasi medyo malamig pa ngayon.
Yeah. So, balak niya bumili ng mga pipes na ganito. Ayan, PVC pipes. Tapos parang ito yung gagawin niya. Parang, ano ba yun, Hal? Parang bracket or something para mag-create ng protection.
Nagawa.
Tama ba?
Cover.
Cover. Ayan. So, mga ilang ganyan?
20.
20? <laughs> So, 20 ganito yung bibili namin. So, magkano to?
Na, I don't
I think it's 4.
$3.
Yeah, $3. So, $3 times 20. So, mostly mga nasa $60 to, guys. Ayun. So, kukuha lang ako ng cart and then ilo-load na namin yan. Yep.
5 minutes later.
Ayan na si Andrea. So, ito na. May cart na siya. <laughs> So, another project na naman. <clears throat> So, Hal, paano may secure yan?
So, may mga nakita akong videos na sisecure nila yung pipes dun sa raised bed using a clamp.
Dito ka.
So, ika-clamp namin siya.
So yung clamp, bibili mo pa.
Yeah.
Saan mo bibili yung clamp?
Dito din.
Dito din. Bili na din natin.
Tapos may mga connectors yung mga pipes.
Yeah. Alright. So, yan. Kukunin niya na.
Tignan natin kung successful.
Ano na?
Successful.
Alright.
Siyempre.
Ano yan? So, i-ano mo pa yan?
Cut.
May cutter naman tayo dun, di ba? Ha? Yan. Oh, yan guys, alam niyo na. Alam na this. Oh, magiging busy na naman ako sa weekend. Kala ko pahinga na sa soil eh. May naisip na naman siyang idagdag eh. Ayan oh. Let's go. Mukhang too much na yung happy wife, happy life ah.
<laughs> Parang gusto ko naman rest life ah. Ayan guys. Sige, go mo lang yan. Let's go. And so, ayan guys. Ito natin, I think yung connector niya, no, Al? So, pag kinat mo, ha?
Yeah, ito, T-connector. T-connector.
T-connector.
So,
Kailangan mo ba ng parang pa-U? Pa-angle? Or just T?
yeah, kailangan ko din. Ang tawag yata nila doon,
Wala ba sa ano? Ayan yung mga connector dito guys. So, parang nakano. Grabe talaga sa Home Depot. Sobrang kompleto na. Ito ata yun, no? Yung angle.
I need yung ano eh, tatluhan.
Tatluhan.
Like, isa sa gilid, isa sa gilid, isa sa baba.
Meron bang ganun? Parang ganito lang. Apatan lang. Alam mo yung size nung ano. Ko-connect mo.
Oh, half inch lang. Half inch lang.
Okay. Ito isa. So, ayun. Nakita na namin. Yung half inch na ganito.
Yan.
Ayan, $2 each.
Kasi yan yung magiging isa dito sa side, isa dito, tapos isa pababa. Para
Eh, para saan yung T?
sa gitna.
Okay. Ayan, so last na yan ah.
Inisip ko is, kung ganito, grabe naman, hindi pa
Huwag ka na muna mag-upgrade ah.
nga ako nagsisimula.
<laughs> Simulan na nga eh.
Ano ba yan?
Go. Pili mo na.
Grabe naman.
Ilang ganyan yung kailangan mo? Ha? Bilang mo kung ilan yung ano mo.
Anim lang.
Ba't anim?
Sa gitna lang to eh. Support ko lang. Kasi, di ba, syempre lulundo kapag ganun kahaba. So, ito yung pinaka-center na yung gitna.
Okay. Alright.
Yeah.
Sure ka, anim lang ah.
Anim na T. Pero, kailangan ko.
Dagdagan mo na, mag ano ka pa ng ano, mag-extra ka na lang.
Ito ang madami ko. Ito yung madami ko kailangan.
Ayan. Mag-extra ka na para ano. So, ayan yung clamp naman. Para yun yung pang-secure mo, di ba? Saan? Sa raised bed?
Okay, para yun yung pang-hold natin dun sa mismong pole or yung pipe.
Pole? Pipe. So, ano yung tsura nun?
Ganito siya dapat.
So, ito siya guys. Oh. So, ayan. Yung pang-clamp, half inch.
Pero kailangan ko half inch.
So, $1 siya. Or pagka isang bottle na $18.
Ayan.
So, ito siya half inch yung kailangan niya. So, $1. Ano tong $5?
One, ha?
Ano yung $5?
Package, ilan to? 25.
Ito isa-isang pieces lang. Ay, ilan to? Apat pala.
Apat.
Apat. Merong pack 100, may apat. Merong tig 50.
Oh. Bili mo na yung may sobra para ano.
Ay, pack 25.
Hindi na tayo babalik-balik.
Ay, kaya pala mas marami.
Okay, sige. Update na lang natin later, guys. Bye. So, yan yung total, guys. 171. Total savings $16. So, yan. Yan yung total ng lahat ng binili namin. May sinama lang akong ilaw dyan, dalawa for garage kasi napundi yung binili ko nung una. Saka itong tool ni Andrea na cutter. Pang cut ng PVC. <laughs> So, yan. Kasya to sa half inch, hal?
Yeah.
But 1 to, ano?
Say, 1 to 1/4 inch.
Please remove your card.
Ha?
1 to 1/4 inch.
Would you like an e-receipt?
Eh, half inch yun sa'yo.
Yeah, 1 inch to 1/4.
Okay. Alright, oo nga pala. Galing, galing. Alright. Saka Red Bull, syempre, para bukas. Let's go! Okay na, uwi na.
Thank you, Dad.
Thank you for shopping at the Home Depot.
<laughs> So, ayan guys. Ayan, pauwi na kami. So, i-update na lang kayo ni Andrea kung ano itsura ng garden niya.
I-ano ko na lang, magta-timelapse din kami kung paano namin gagawin yung raised bed cover na yan. So, ano yun na, ano lang, ano tawag dito? <laughs> Paano ko sabihin na parang insight lang, maraming klase ng raised bed cover, pero ito yung napili ko kasi, ano, I think, magiging rectangular.
DIY?
Yung iba kasi ginagawa nila parang hooks, like ibe-bend mo yung PVC pipe. Pero I chose this, yung rectangular type ng raised bed cover para mas madali siyang gawin at lulusot ka na lang dun sa rectangular na raised bed cover. Tapos, ayun, mas easier mag-garden. Hopefully, yun nga, tama ako. We'll see. Tignan natin kung anong kalalabasan niya. So, samahan niyo kami. Ayun. So, Dad, sorry. <laughs> Ang dami ko na naman binili at mapapagod na naman tayo dito.
It's okay.
Pero, I don't think it's, hindi siya ganun ka nakakapagod. It's exciting lang.
Alright.
Maraming, ano, cut, cut, cut.
Eh, kakaiba to ma-excite eh. Kakaiba to ma-excite eh.
Ano?
Nakakapagod.
Wow.
Exciting. Yeah. Ayun, so ano, yeah, ilo-load lang namin to tapos <clears throat> yeah, i-connect na lang namin tong vlog na to pag tapos na yung ano ni Andrea. Itong ano, PVC. Alright, see you later.
Ayun guys, good morning! Welcome again to AndreaJej TV. So ngayon, magbibigay lang ako ng garden update and also magpa-plant ulit tayo ng mga seeds natin. Next batch na ng seeds para makapag-prepare tayo pag pwede na natin silang itanim outdoors. So, bigyan ko lang muna kayo ng update dun sa unang dalawang seeds na ginawa natin 2 weeks ago. So, kung maaalala nyo, it's the onions and the eggplants. So, ngayon, punta tayo dito sa aking nursery area ng aking plants. So far, sa eggplants, ayan, yung eggplants, ang nagtubo lang talaga or nag-germinate is 2 seeds. So, dalawa yung, meron tayo at least dalawang eggplants, plant na pwedeng itanim. Hopefully, we still have few more weeks bago natin ilabas, di ba? So, I think 6 more weeks bago natin ilabas sila. So, hopefully, makasurvive. And for the onions, ayan, nakita nyo medyo matataas na sila. So far, 11 lang yung nag-germinate. And merong mga ibang cells na hindi, walang seeds na tumubo. And also, looks like meron din, may cell na dalawa yung lumabas. So, yun. So far, medyo tough start talaga. Pero at least meron tayong mga plants na pwedeng i-transplant pag pwede na sa labas. So, hindi naman ako nag-expect ng sobra dahil nga first year ng gardening natin. So, for sure, marami naman tayong pwedeng i-improve or ayusin. So, siguro merong mga seeds na talagang hindi na talaga siya, ayaw niya na talagang tumubo. So, yun. So, yan. Hindi naman masyadong masakit <laughs> for me na hindi lahat sila tumubo. So, yan. Ngayon, mag-start ako ulit ng seeds natin for other vegetables. Meron akong tomatoes, sweet pepper, hot pepper, May chives and meron akong flower na i-start, yung Johnny Jump Up din. So, yun. Samahan niyo ako. Tignan natin kung ano yung magiging success rate natin sa pag-germinate ng mga seeds na yon. So, yun. Nandito pala yung mga bata kasi walang pasok ngayon, March 1st. And actually, guys, mabilis lang to. Kasi medyo malamig pa, kaya din ako naka-jacket kasi gusto kong ipakita sa inyo yung garden natin sa labas. Ayun, sorry. Medyo maaraw. Ayan, so ngayon, update lang namin sa garden. Dito, ayan, makikita nyo, meron ng soil. So, medyo magulo kasi nung mga nakaraang araw, may tornado kami dito. Kaya yung mga ano, nagliparan. Ayan, di ko pa naayos kasi ngayon lang ako nakalabas ulit. Ay, ay, ay. So, ayun guys. Ayan, sorry, naputol. I-ano ko lang. Update ko lang kayo. So, eto na. Meron na tayong soil sa ating ano, mga raised beds. So far, hindi pa siya sobrang ano napuno. So, nagpa-deliver pa.
3 hours later.
Ayun guys, tapos na tayong maglagay ng mga seeds natin sa ating seedling trays. So, ayan, Johnny Jump Ups nandito. Tapos, ito yung bago kong seedling tray na binili galing sa Gardeners Supply Company. So, kakaiba yung ano niya, type of tray niya. Kasi meron siyang self-watering tray siya tinatawag. So, hindi ko na siya babantayan or sabi nila less monitoring ng pag-water ng ating mga seeds or ng plants. So, ayan, dito ko yung tomatoes. Kung makikita nyo, nilagyan ko ng vermiculite yan.
Yung sweet peppers, tsaka yung hot peppers nandito. Tapos, ito yung Johnny Jump Sauce. So, ayan, samahan niyo ko. Ilagay na natin siya dun sa ating heat mat. And then, tignan natin kung ano yung mangyayari sa mga seeds natin. Okay, guys? Thank you! Oh, you're okay? And guys, lagay na natin ang ating Johnny Jump Ups. Dito siya sa taas. Lagay natin dyan. Lagyan natin siya ng thermostat para sure na nasa magandang temperature siya. So, yung isa, kunin natin. So, yan. Ayun guys, meron nga pala akong fan dito. Kasi, sabi nila, nakaka-improve daw yan ng, ayun, sorry, nakaka-improve yan ng ating air circulation para sa mga plants natin. Ito, dali na natin doon. Hopefully, kaya ko siya ng isang kamay. Yan. Medyo mabigat siya. So, 24 cells tong isang tray natin. So, this one, sinet ko siya ng nasa 78, I believe. Kasi sabi nila, kailangan ng medyo controlled temperature yung tomatoes, peppers natin. So, yan. Lagay natin yung ating thermostat. Nasaan na yung thermostat na to? Isa. And meron ditong makulit. Ingay. What is that? Ah. Ayun. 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 Oh, oh, oh! Don't touch it. Don't touch her. That's the only few eggplants that we have plain. Oh, yan. Pasensya na guys. Medyo nahirapan ako dun. So, hopefully, makontrol na yung temperature with using the heat mat here. Ayun guys, ayan, tapos na natin silang ilagay dun sa ating makeup nursery, <laughs> plant nursery natin. So, hopefully, maging successful tayo dun sa mga tinanim nating seeds today. So, merong batang makulit. Say hi! Say hi!
Hi! Hi to the vlog! Hi everyone! So yan, wala silang pasok today. And today, lalabas din kami, Judge, kasi anniversary namin. So yan, garden update lang guys. Thank you again for watching AndreaJej TV. Please continue to support us, share, and please subscribe sa aming channel. Thank you guys, and more vlogs pa to come and updates sa ating garden. Peace! Bye!